Sa lalawigan ng Pangasinan, may pagpapakawala ng tubig sa dam, so may epekto ito doon sa mga low-lying areas. Alamin natin ang latest information dyan. Bombo Radyo Dagupan, please come in.
Bombo Dennis, mahigpit nang binabantayan ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga lugar na malapit sa mga river systems matapos na magpakawala ng tubig sa San Roque Dam kahapon. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Vincent Chu, ang Operation Supervisor ng naturang tanggapan, dakong alas 3 ng hapon nang magbukas ng isang gate ang naturang dam. Kanilang inaabisuhan ang mga residenteng malapit sa mga kailugan ang lumikas na, partikular sa ilang lugar sa Eastern Pangasinan. Nakapagtala na rin anya sila ng mga preemptive evacuation sa ilang lugar dito sa lalawigan, kabilang na ang syudad ng Dagupan, bayan ng Anda, Bolinao at Sual. Samantala, dakong maghahating gabi nang magsimulang umapaw etong tubig dagat mula sa bayan ng Lingayen Beach, dulot naman ng storm surge. Batay sa abisong inilabas ng PAGASA kaugnay rito, may taas na 1 to 2 meters etong pag-apaw, Bombo Dennis, dahil sa bagyong Kristine. Katulong naman ng Local Disaster Risk Reduction and Management Office ng Lingayen ang Bureau of Fire Protection na upang ilikas etong mga binahang mga residente. Maliban pa riyan, sinabi rin ni Chu na nananatiling nasa red alert status ang lalawigan, lalo na't nasa ilalim ito ng signal number 3. Buong nakahanda ang kanilang rescue team sa anumang emerhensiya at kung sakaling kukulangin na ang pagresponde ay nakaantabay rin anya ang karagdagang puwersa mula sa hanay ng Philippine National Police, ang Army at maging ng hanay ng Coast Guard. Inaasahan naman, Bombo Dennis, na makararanas ng malakas na pag-ulan ngayong araw dito sa lalawigan ng Pangasinan at sa kabilang dako, suspendido din etong lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa buong lalawigan ng Pangasinan at maging etong mga trabaho nga panggobyerno. Samantala, maidagdag na lamang din natin, no, Bombo Dennis, dahil batay na din dito sa pag-iikot ng ating mga otoridad, lalong-lalo na dito sa bilang, no, ng mga evacuees na inilikas na rin mula sa kanilang tahanan papunta naman sa mga evacuation centers. Kahapon, mga bandang pasado alas 6 ng gabi, Bombo Dennis, and batay sa last na monitoring ng ating mga otoridad ay meron ng mga inilikas, no, na mga pamilya, particularly sa lungsod ng Alaminos, sa Bolinao, sa Dagupan, and maging sa Sual. Yung bilang ng mga ito, Bombo Dennis, ay nasa lungsod ng Alaminos, 185 Individuals. Ito nga inilikas dyan sa bayan ng Bolinao, nasa 164. Dito sa lungsod ng Dagupan ay nasa 52 individuals at maging sa bayan naman ng Sual ay nasa 6 na po na mga individual itong inilikas, Bombo Dennis.
Okay, Bombo Laimi, nais ko lamang maitanong ano, sapagkat may mga baha-baha na pala dyan. Ano so far yung ating monitoring sa kumbaga natukoy na pinakamalalim dyan sa probinsya ng Pangasinan? Sapagkat kung ihahambing natin doon sa Kabikulan, hanggang dalawang palapag ng gusali ang nalubog. Eh how about dyan sa inyong probinsya so far ang kumbaga natukoy na pinakamalalim na pagbaha?
Ang mahirap kasi dito, Bombo Dennis, parang dito sa lungsod ng Dagupan, na bagamat hindi naman na ganun kalakasan itong nararanasan nating pag-ulan, pero hangin itong inaatake. Ang problema natin dito, Bombo Dennis, is itong pag-iral ng high tide. And kahapon, as of 3 p.m., nagpakawala, no, nagbukas itong isang gate ng San Roque Dam sa bahagi ng Eastern District, dito naman sa ating probinsya ng Pangasinan, Bombo Dennis. Ang ilang bayan dyan, ito ang masyadong nabaha dyan, no, yung mga malalapit sa San Roque Dam. And kung dito naman sa ilang mga malalapit na lugar, dito naman sa syudad ng Dagupan, kanina mga pasado alas 2, no, ng madaling araw, lampas tuhod itong nararanasan din naman natin, no, na pagbaha dito naman sa atin. And pagdating naman sa mga pangunahing kakalsadahan natin na Bombo Dennis dito sa syudad ng Dagupan, makikita din naman natin kahit passable pa sa ilan, pero pahirapan na dahil meron na din yung ilang mga sasakyan din naman na tumitirik na bunsod nga, no, dito sa taas ng tubig baha na siyang nararanasan natin, Bombo Dennis.
Okay, with that, maraming salamat, Bombo Laimi. Mag-ingat kayo dyan.
Maraming salamat, Bombo Dennis, live mula dito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Laimi Perez para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!